Narinig mo na ba ang teoryang nagsasabing patay na ang internet? Oo, patay na raw at puro A I at bots na lang ang laman nito. Ito ang tinatawag na Dead Internet Theory. Ayon dito, simula pa lang noong twenty sixteen, ang mga tunay na tao online ay unti-unti nang napapalitan ng mga artificial intelligence. Yung mga trending post, viral comments, kahit yung mga memes na nakikita mo, baka hindi nagawa ng tao. Baka gawa na lang ito ng mga program na dinisenyo para impluwensyahan ang iniisip natin. Nakapagtataka ba kung bakit parang paulit-ulit na lang ang mga nababasa mong comment? O yung mga profile na sobrang active pero parang walang totoong tao sa likod? Sabi ng iba, ito raw ay paraan para manipulahin tayo. Ang mas nakakatakot, baka kahit yung mga kachat mo, hindi na rin tao. Conspiracy theory lang ba to? O may katotohanan? Kung totoo man ito, sino pa kaya ang kausap mo ngayon?